Hello everyone! Welcome sa atong mini vlog. Charet. <laughs> Kay mag-content creator naman ang all, so mao na siya mag mag-video-video ta. Unsa ba day buhaton? Ah, so karon day guys, kay wala man tay pa-order for today, kay mao na siya guys, wala tay orders karon. So mao na siya atong ganap karon, atong i-share atong ganap karon adlaw ha. Unsa di ay? Ah. So karon day guys, kay mamakiro mig kanding, unsa di ay? Unsa di ay? So mamakiro mig kanding guys, mao na siya guys, kaning mga kanding man gud guys, kaya sila mga buot guys no, kay maningil. Maningil lagi sila bakiro guys. Every every morning gid sila magpabakiro guys. Kay maningil sila guys, magsigig mihi guys. Magsigig panawag sa mua guys, kung dili naman sila bakiruhan, dili mo sila mangaon guys. Maglagot na lang ta. So wala ginabakiruhan gid mas lawa at least once a day lang gid guys. Kay every morning na mas sila ginabakiruhan kay busy mo din pagkahapon guys no. So wala every morning na mas sila bakiruhan guys, every two hours pa naman sila bakiruhan diri guys sa gawas. Kay para presko pud lang makaon guys ba din layo sila sa mga igit sakit nila guys ba. Kay kani manggong kanding guys kay sensitive pud kayo sila sa mga sagbot guys kay makaon na ba nagpolluted na lang makaon guys. Polluted na sa ilahang ihi og tae guys, na dili lang sila maigi mag-igit guys. Sensitive pud kay mga kanding guys as in super. So inani lang among ganap karon guys, basta wala mi pa-order, ah, wala mi pa-order. So kato mga time nga wala pa mi nagpa-order, nagpa nagluto-luto og mga kakanin guys. Kay mo gini siya among daily routine every every morning, every day, every day, every night. Charot. <laughs> So mo gini siya among routine every day guys nga uh, alas otso, alas nuwebe mamakiro mi, then mag musulod na pud mi sa mga kanding kay mga alas onse. Then pagkaman pagkahapon an- another lahi na pud yung mga trabaho na lang mga ganap-ganap sa buhay guys. Uy, sa di ay. Unya istoryahan lang nato na siya guys no, kay basin gusto mo mamalit og kanding guys, nami available diri mga lalaki guys, kay mga magsige na sila pangluros o mga babae guys ay mga sa muka na kaayo. Basin gusto mo mamalit guys, naa tay available kanding diri ah, guys. Oh, nag, wala ko nag-joke. Tinuod ni, tinuod anay ni. So naa tay available kanding guys, sa September six ni siya pwede i-release guys. Kung basin gusto mo mamalit, pamalit na mo. Unsa di ay. Then after two hours na mo nang bakiro guys. Kay amo na silang gipasulod guys, kay iparte lang inita. Grabe na kay kainit guys. Kay mga alas onse na siya sa kay mga alas onse na siya sa buntag guys. Amo na sila ipasulod. Kay alas nuwebe na sila gipagawas, then alas onse na man sila ipasulod. Kay mag-prepare na pud tag pang paniudto. Og mao lang to na for today's video guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Thank you all for watching. God bless. Sunod video na pod. Bye.